Ayan guys, oh. Puting-puti na naman dito. Ayan. Ah, parang Christmas tree yan, oh. <laughs> Kailangan ng ano guys, sobrang kape na mainit. Ayan oh. Kaninang umaga, ano pa, hindi pa ganito. Ayun lang, mga hapon, nag-ano siya, bumagsak ang yelo. Ayan, alina kayo dito para maglaro tayo ng snow. <laughs> Ayan, twenty-three na pala, Pasko na bukas. Merry Christmas sa lahat. Tabi. Ay. Mag-duty yan, han? Ayan. Ayan, oh. Parang Christmas tree yan. <laughs> Mga matitindi yan. Hindi yan na ano. Ah, hindi yan nawawala. Green pa rin sila. Ayan, maghahalo-halo na tayo. <laughs> Kulang na lang ang ano, palaman nito para magkaroon ng halo-halo. Ayan guys. Ito ang paligid namin. Ayan, wala kasi akong kasama maglaro eh. Ayan ang snow. Hindi pa ano. Pero kakasimula lang nito eh. Ang dami na. Kakasimula lang ng snow pero oh. Ayan. Ayan guys, magkape muna kami. Bye.